AnJ Pizza ay tara na at ating tikman are. Good day, mga Kabokalbs.
Yes, good day mga Kabokalbs. Nandito tayo sa bayan ng Candelaria para ating pupuntahan ang AnJ Pizza. Ay din lang sa likod ng McDo. Oh, yan. Yan ang McDo. Dito sa may kanto ay nandito po mga Kabokalbs ang AnJ. Kung kayo po ay magagawin rin sa bayan ng Candelaria ay madali lang pong hanapin.
Yes mga Kabokalbs, madaling makita ang AnJ kung kayo ay magagawi din eh. Nasa may likod lang ng McDo. Yang kantong iyan ang papunta roon ay talagang hindi na kayo maliligaw niyan. Ay kahit makulimlim ay talagang pumunta si Kabokal para matikman ang sinasabing masarap, suwabe sa panlasa at pihadong babalik-balikan ang AnJ Pizza. Yun! Konting lakad mo lang, kita mo na agad, mga Kabokalbs.
Dito lang sa may kantuhan lang to mga Kabokal. Oh, and Pizza. Okay. Dito lang sa may Gonzales Street.
Sa kalye ng Gonzales Street at Digala Street, mga Kabokalbs.
Okay. Ayan naman po yung bayan, palabas ng bayan. At ito naman yung AnJ Pizza. Okay. Oh, ay pa-open lang pala mga Kabokalbs. Yan oh. Hello ma'am. Homemade oh.
Iyan ang mga iba't ibang klase ng pizza sa AnJ. Sobrang dami ng pagpipilian mga Kabokalbs.
Ang dami oh. Eh, abot kaya. Oh, abot na abot kaya mga Kabokalbs.
Hello!
<laughs>
Hello, Candelaria, nasa na kayo?
Yo!
Nasa na kayo? Come here!
Yan, nandito na tayo.
Tikman nyo na ang aming AnJ Pizza. Napakasarap at mura pa.
Yan, abot kaya no ma'am?
Yes! Go! Masarap sa kape. Sarap at naulan.
Okay.
At ayun na nga mga Kabokalbs, may mga first time na bibili ng AnJ Pizza at yung iba naman na ilang beses na sila na pabalik-balik din eh. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Ay gawin na rin eh, mga Kabokalbs.
Yan si sir, oh. Order ng best overload.
Oh, tikim ni Kabokalbs. Oh.
Okay.
Ba't nailing agad?
Okay, hindi. Pag wow, hindi wow.
Wow.
Okay.
Lasang pizza.
Lasang Pizza. <laughs> Lasang Hawaiian talaga.
Oh.
Dahil
Hawaiian ang
Dahil na okay ng in-order natin. <laughs> Okay ah.
Yan. Classmate, pare ko, masarap daw.
Yun. Okay. Perfect.
Perfect.
Talagang babalik-balikan, sabi ni Mayor.
Oh? Sabi ni Mayor Uge.
Hindi masyadong hindi matigas ang kanyang pagka tinapay niya, okay.
Tinapay. Swak.
Swak at maligat ang kanya.
Ang alin.
Yung tinapay niya, yung pagkagawa niya ng tinapay. Oo.
Ayos.
Hindi mahangin.
Lapang. Tuloy ang lapang. Hindi mahangin. Yung iba, mahangin.
Oo, yung iba may hangin na matigas.
Ah, mayabang pala, mahangin.
<laughs> Swak.
Swak na swak. Okay.
Okay.